But as of now, Usec, there's no change uh, when it comes to the policy of the government na hindi pa rin tayo makikipag-cooperate sa I C C unless it's requested by Interpol.
Yes, sa Interpol po tayo makikipag-ugnayan kung hihingin po ng Interpol ang tulong ng, ah, ng gobyerno po, ng pamahalaan.
Ma'am, additional point lang. May I have your reaction on the uh, statement of former President Duterte? Sabi niya kasi, "What was my sin? I did everything in my time so Filipinos can have a little peace and tranquility." And well, probably he was joking. He also asked O F Ws from Hong Kong na mag-contribute daw ng something para itayo na lang siya ng monumento.
Mm. Ah, siguro po ang pagdedeklara ng isang tao na hero, eh dapat hindi po siya ang nagsasabi nun. Taong bayan ang magsasabi kung siya ay naging hero at paggawan siya ng monumento. Ngayon, patungkol naman po doon sa sinasabi niya na wala siyang kasalanan, marami na po tayo nadinig. Siya mismo po ang umamin sa hearing, ah, sa Quadcom at saka sa Senado. Marami siyang inamin. Unang-una, sinabi niya na he encouraged, diba? He ordered the police officers to encourage the suspect to fight. For what? Anong purpose nun? Ang sabi niya, inamin niya, para magamit din yung depensa. Because kapag lumaban ang isang suspect, maaari itong masabing self-defense on the part of the police officers. Pero hindi dapat ganun ang gawi. There should be a due process. We have to give the suspect, any accused, the right for this due process. Hindi tayo, hindi tayo dapat laging cut the process. At ang sabi niya, bakit daw ginawa yon? Para mabilis masulba or marisolba ang problema. Mabawasan agad ang problema. Hindi ganun pamamaraan. Hindi pa ba yun kasalanan? Maybe sa mga taong hindi na biktima ng E J K at Bloody Tokhang, maaaring nagpupunyagi at pumapalakpak. Pero paano naman po yung mga namatayan at yung pamilya na nawalan ng kanilang mahal sa buhay dahil lang sa walang due process na ibinigay sa kanila?